Hindi na kailangang magsumite ng birth certificate ang mga mag-a-apply ng passport renewal base sa Department of Foreign Affairs. Sapat na raw na katibayan ang lumang pasaporte ng aplikante para matiyak ang kanyang pagkakakilanlan. Umaaksyon si Faith Del Mundo.
Inilabas ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin ang Department Order No. 03-2019 na naglalatag ng requirements para sa renewal ng pasaporte. Sa ilalim nito, hindi na kailangan pang magbigay ng birth certificate ang mga passport holder na magre-renew lamang. Pero dapat pa rin magpresenta ng birth certificate ang mga bagong aplikante na walan o kaya nasira ang lumang pasaporte, may mga papalitang impormasyon sa pasaporte at mga aplikanteng nasa watchlist ng ahensya.
I'm never going to allow any agency to piggyback on any process that is supposed to serve the public. For now, I'm taking the word of APO that there was no breach only because it justifies my lifting of the birth control certificate, and also because I would like to thank the officials of APO who whispered to me, "Secret lang, sir, pero yung birth certificate requirement is not necessary and never was necessary."
Inaprubahan ito ng DFA sa gitna ng mga pangambang nagkaroon ng data breach sa mga pasaporte. Pero sa isang tweet, nilinaw ng kalihim na hindi tinangay ng dating kontraktor ang data ng passport holders. Pero hindi rin daw ito mapasok. Nagawa naman daw ito ng paraan ng kasalukuyang kontraktor na APO. Yun nga lang, ang ilang datos ay corrupted na. Kaya naman ipapaubaya na raw nila sa Senado ang pagtuklas kung ano ang totoo.
Is there a breach? Only the Senate investigation can determine if that happened or not.
Sa gitna rin ng pahayag ni dating DFA Secretary Perfecto Yasay na matatagpuan lang ang passport data sa Bangko Sentral ng Pilipinas at Asiana Office ng DFA. Hindi naman daw isinantabi ni Locsin ang isa pang issue na pinalutang ni Yasay patungkol sa contractors na humawak at humahawak sa proseso ng pag-imprenta ng mga pasaporte.
This one? Oh, I'm sure that's his job. But that doesn't stop me from insisting on a Senate investigation.
Taong 2006 nang kunin ng DFA ang serbisyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas at subcontractor na Overture para gumawa ng machine-readable electronics passports. Hanggang 2018 pa raw dapat ang serbisyo nito. Pero noong 2015 ay inilipat umano ng Aquino Administration ang trabaho sa APO Production Unit na mayroong umanong subcontractor na United Graphic Expression Corporation.
My objection was that APO delegated or subcontracted the contract to UJEC.
To UJEC.
And I said, well, the question of whether or not you've done something illegal is another issue. But my concern now is I cannot cancel this contract because if I did, there would be a bigger problem that would result, which is the What do you call this? The interruption of a vital service to the public, and that is the issuance of the passport.
Sabi ni Yasay, nagresulta raw ito sa backlog at mas mahal na e-passports. Paglilinaw naman ng APO, hindi subcontractor kundi finance partner lang ang kinuha nila para sa proyekto. Umaaksyon, Faith Del Mundo, News 5.